I can't do that, girl. Buti ka pa. Again.
What's so funny?
<laughs>
Mama, what's so funny?
I like it. I like it.
I think you
Korina Sanchez tawang-tawa sa bagong nadiskubre sa anak na babae na si Pilar, na kaya nitong itaas ang isa lang kilay.
Okay, so this is Pilar raising one eyebrow. <laughs> I can't do that. <laughs> What about the other one?
At sabay sabi ni Korina, hindi niya kayang gawin ang ginawang pagtaas ng isang kilay ni Pilar sabay smile.
What about the other one? It's really just... <laughs>
So funny.
I can't do that, girl. Buti ka pa.
Banding at usapan naman na mag-ina na sina Korina at Pepe habang nasa sasakyan sila, tinanong si Pepe kung ilang taon na ang kanyang mami Korina.
Pepe, guess how old Mama is?
Um, thirty.
thirty. You look at me. You have to look at me and you guess.
Ang sagot ni Pepe ay nasa thirties pa lang ang kanyang mami kaya natawa si Korina. At tinanong naman si Pepe kung ilang taon na ang kanyang Papsi Mar at naisagot nito agad.
thirty-three.
Close.
thirty-four.
How old is Papi?
sixty-six.
sixty-six. <laughs> Okay. Okay, I'm young.
Kaya daw nasa thirties ang hula niya sa kanyang mami dahil mukhang bata pa ito kaysa kanyang daddy Mar.
So you're saying that I look a lot younger than Papi, right?
Yep. And maybe you're...
Nagkantahan naman ang mag-ama habang nasa kotse sila galing sinundo ni Mar ang kanyang kambal.
Okay. See the girl with the headband on. She can boogie all night long. Hey, hey.
Ho, ho, ho.
Hey.
Noong umpisa si Pilar lang ang nakisabay sa kanyang daddy Mar. Kalaunan sumali na rin si Pepe.
Oh, ah, baby, hey.
What I say? Baby, what I say now? Baby, what I say?
Salitan sina Mar at Korina sa pagsundo ng kanilang kambal. Sa daan pa uwi, pinakita ni Pilar sa kanyang mami ang kanyang bagong trick.
Okay, go.
Appear, disappear, one half, one fourth, one fourth.
Habang nasa tabi lang din ni Pilar si Pepe at nakikinood lang sa kanila.
Cool, right?
Yeah.
Cool, right, Pepe?
Yeah.
With the, with your new haircut?
Yeah.
Finally?
And